Ayan, punta kami sa barangay. Doon kami nagtupad. Ako yung taga-picture dyan. At siyempre, tumutulong din ako sa magbuhat dito. Ayan, nagtulong. Ay, makasama ko yan. No, nagbuhat na kami ng mga tubo ng mga P V C na yan. Ayan, at ako nga ang taga-picture dito para sa
Bagya!
<laughs>
Maulan! Ah! Ma! Basa na!
Ng ulan, pag uwi, ligo agad ako.
Hmm.
At dahil nga sa pupunta kami sa school at doon din ako magbrigada ngayon.
Nagdadali ako maligo. Uli, galing sa trabaho din sa tupad.
Uh, yun, kaya na magmadali kasi nga babalik kami sa tupad before one hour, one o'clock.
Yan. Linis din sa mukha. Gawa tayo ng
Ayan, ligo, nagligo lang ako saglit at nag-ayos na pauwi para pupunta doon sa eskwelahan.
at babalik ko sa school. Magbibrigada kami. Elementary. Brigada. Brigada eskwela. Yun. So, going to pre- prepare again. What? Ayun. Nagbigay ng for the first time nag-ulam ako. <laughs> Bakit? Ang daming gulay pero hindi na nagluto kasi si Bunso ang nagluto.
Oh, man man kanon.
Mm. Wala ka na nito.
Bas na.
Wala na. Paluto na si ate mo. At pag ano, sa pagsahod ko, bibili ako ng rice cooker. Hmm. Na ayaw. Bukas na. Gakaon pa ako na kan. Gakaon pa ako.
Ang gakaon pa.
Nag-tricycle, nag-tricycle. Ate, nag-tricycle na. Ang bagakaon pa ako.
Mauro lang daw pang ang basur mo. Seven.
Ate, ang bagakaon pa ako. Mm-hmm. Mm-hmm. Ano ba yan? Hindi ko na alam ang unahin ko. Mm.
Ano bang card na to? Card ito na bunso. Ito card din, oh. Likod. Ito na anong, anong unahin ko eh. Tinatawag na ako.
Maulan dong pasulod ba? Sabi.
Mm. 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 Napunit ang bag ko. Kaya, so, I keep it. Ang klase ko eh. Ba yan? Ang uniform ko.
Nagpaligis to.
Tatabi ko muna ang uniform ko. Mamaya na. Ito. Dumi sa tupad. Ito. Okay. Leave it. Dahil, Diyos ko, hindi ko alam ano gagawin ko. Unahin ko. Yung tinatawag ng mga kasamahan. Nasa ano? Diba?
Mapasulod daw.
Di, basa mo! Kadali ako. Late na.
Ako lang kanon ma.
Ha?
Ako lang kanon.
Nagkaon ako, tapos na ako. Hinahabol ko yung mga kasamahan ko mag enroll kasi nga pupunta. Tapos na. Hinahingal na ako. Naligo kasi ako saglit eh. Nainitan ako. Tapos, hinahabol ko yung mga kasamahan ko na trabaho sa tupad. Kung wala na talaga akong makita na maabot ko. Wala tao. Hindi na sila naabutan. Kasi hindi ko sila naabutan. Tinatawag ako noon kanina. Hindi ko sila naabutan talaga. Diyos mio. Shout out. Marami na sabi. Wala man daw kung ano daw. Di kasi sa Portis kasi pag mag okay lang buhay mo, di kaya mas sahuran ka ng gobyerno. Wala ka nang matatanggap kung ano. Di ba kami nagsasabi na lumaban daw ako, kagawad. Oh my God, ayoko. Mawawala tayo sa mundo ni ano ni Porpes. Eh, mas gusto kong mag-P L sa Porpes, masaya. Kasi once a month lang ang meeting. Eh, sa ano, sa kagawad is lagi-lagi. Araw-araw nandun ka. Ay, marami stress yun. Eh, high blood ako. Eh, parang marami stress. Kaya ganit na. Vlog, vlog, vlog. Diba? Ay, vlog, vlog, vlog. Vlog pa more.
Ito talaga. Super busy na tayo. Kaya kailangan ko na talaga ang e-bike. Para hatid-hatid ko ng high school para matipid. Para makatipid na ako sa ano, sa baon. Oh, maabutan sila. Hindi ka talaga maabutan. Ayun! Naabutan ko sila. Naglalakad doon. Nakapayong. Ayan. Reverse ko ang camera. Abutan ko rin sila sa dulo. Sa dulo sila. Alam ko lang kung ano. <laughs> Gabidyo pa ito sila. Gabidyo pa ako. <laughs> Naglalakad siyempre mag-video. Pero may silbi ang pagkaging busy natin. O, diba? Sa mga sumusubaybay dyan. Lagi lang ito, ang kalsada na to. Look at this, this long Pwede road kasi ito eh. Pwede road. Doon sa baba ng kabundukan, doon ang bahay namin. Yan, yan. Oh, yan. Paglabas dyan is highway na. Tapos, diretso na yun doon, papunta sa elementary. Hinihingal talaga ako, as in. Hinihingal ako. Hinihingal, sobrang hingal. Huwag nasira na ang bag ko. Yan, ang dala ko plastic ko. At siya, nang igiba ng tubig ko. <laughs> Ah! Oh, wow! Ha?
Kakain ka.
Ma-enroll?
Badin.
Sa elementary?
Hindi elementary.
Ha? Kambaw lang, Drio! Asawa ng pinsan ko yun. Dito sila naigib. Bukal yan dito. Dito sa barangay namin ng ano, ang halos lahat ng barangay. Dito sila dumadayo ng pag-igib. So, stop tayo sa pag video dito, oh, kasi nasa highway na tayo. Oh. Baka bigla tayong masagasaan. Sa highway. Ayun, oh, ayun sila, oh. Malayo, oh. Natatanaw. Natatanaw. Dito, dito. Malapit na yung grocery. Ganun, magbabayad kami ng internet. Pero kabayad sa twenty-five ako fully paid. Parang tayo. Hindi ko talaga sila nahabol. Ang sakit na namin, hindi ko habol ah. Hindi ko talaga sila nahabol.
Na rin ako. At syempre, na-enroll ko si Bunso. Alam niyo ba kung saan nag-enroll si Bunso? Kapilido din. Yan ang nangyari sa akin ngayong araw na to. Yung nasobrahan ako sa busy sa tupad at pag-enroll kay Bunso at sa kuya niya.
Nawido nang bit kinagini biyo. Cherne. Newa. Ina.
So, see you in my next vlog.